kayo ang pinadala dito ni di Pato? Ha? Seryoso kayo dyan. Alam mo, uh, yung presidente na hindi taga Manila, huh? Hindi ako sanay ng mga paikot-ikot, probinsyano ako. At matagal akong mayor sa aming siyudad. Ah, uh, kilala ko kayo. Laking polis ako. Ayaw ko na lang magyabang kung bakit, pero laking pulis ako. Tatay ko noon, gobernor. Ako na mayor, tagal. Alam ko kayo diretso-diretso. Alam mo, kayo pumasok, mas isip siguro ninyo, paging pulis, pag may baril, may badge, yun na yun. At naghahanap ng hanap buhay, dagdag sa sahod ninyo. Alam ko na ang sahod ninyo maliit. Kaya nga ako naghanap ng pera at inuna ko kayo. Talagang kayo by the end of this year, dublado na ang sweldo ninyo. Kaya naman, meron talagang mga kagaya ninyong mga ulol na ugok. Putang ina, hindi kayo na gusto niyo mas habang ulis kayo, mas marami. Yan ang problema ninyo. Yung iba nagbababae, may asawa. Yung iba naman magambisyon. Gusto ng kotse, gusto ng magandang buhay. E eh, kayo pumili ng pagkapulis? Alam naman niyo talagang mahirap. Mahirap talaga ang pulis. E, entry fee lang. Eh kaso, mag aambisyon kayo ng mas malaking kita. Kunin nyo yan sa mga vendor, sa mga driver, kung anong kaputahan ng magkapera lang. Minsan hold up, minsan mga din tao, sinisita ninyo kung ano-anong kalukuha na sinasabi ninyo. Yung makita ninyo yung mga nakaparking dyan, babae at lalaki, naghalikan lang, huli ka agad. Ang pakialam ninyo. hanap kayo ng mali para magka pera. Gusto ko yung ihulog dyan putang inang pasig na yan. Pero wag na lang kasi itong human rights, kung anong nakikita naman sa buhay ng isang taga-gobyerno na gustong disiplinahin kayo. Gusto ko palinisin ko kayo ng Magbalik kayo dito, mag-swimming trunk. Linisin niyo yung Pasig River. Inumin niyo kasi madumi. Yang ano, uh, bata pa naman kailangan. Kailangan ko ng pulis sa uh, South. Kulang ang pulis sa uh, Basilan kasi mayat maya pinagpaputok-putok yung mga uh, istasyon doon na no, ubos. Kayo lahat ngayon nandito, uh, kasali kayo sa task force sa uh, South. Padala ko kayo sa basilan. Tumira kayo doon ng mga dalawang taon. Kung lumusot kayo buhay, balik kayo dito. Kung doon kayo mamatay, sabihin ko sa pulis, huwag na magasto na para dalhin pa kayo dito. Doon na kayo ilibing. Doon niya pakita yung kalukuhan ninyo. Eh, hindi ako mag-retraining. Anong i-retraining ko sa inyo? Putang ina, eh, tapos na training ninyo araw-araw. Anong retraining ko? Yung utak ninyo. Eh, hindi ko madala yan gano'n eh. Gayet kayo sa akin, hintayin na niyo kung matapos na pagka-presidente ko. Magbarilan tayo. Kala siguro ninyo na let's check kayo, eh. papatulang ko talaga kayo. Prepare to move out. I'll give you two weeks from now. Fifteen days. Mag-ano uh, na kayo. Start to move out. If you do not want to go there, go to your superior officer and tell them that you are going to resign. Otherwise, ayaw ninyo, hanapan ko kayo ng mali. Kaya kayo, kayo, nandito, mga gago kayo. So, meron talaga ako masilip. Either I will dismiss you. Alam mo, kailangan ng Pilipinas isang squad ng Army, Navy, pati Air Force, Police to keep track of you. Kasi karamihan ng mga police yung na-dismiss, yon ang mga sindikato kasi may alam kayo. Kayo ang pinakadelikadong kriminal pag naalis sa polis. Alam ninyong pasikot-sikot eh. Alam ninyo kung putang ina, eh, papatayin ko talaga kayo harap ng Pilipinas. Kayo ang magdroga-droga, anak ng Pasensya na lang. Hindi ako magdalawang isip. Kayo ang uh, extrajudicial killing talaga. Totoo yan. Pag naalis kayo, if you opt to retire, then behave. Maghanap kayo ng hanap buhay ninyo na malinis. At kayong mga polis na dati, mga sindikato, wag na wag kayong pumasok. Because I will create a battalion para lang to keep track of your movements. Because it has been the sad experience of this country that the most vicious criminals a karamihan ex-police or sometimes ex-military man. Kayo kita mo sa Mindanao yung makuratong baliling ng mga dating military. Kayo yan eh. Masanay kayo sa mga kriminal. At nasaya kayo kayong pumatay. Kaya tuloy na papasama sa anti-illegal campaign kayo. Binibigyan kayo ng pera. Tama yan. Ang mali ang mga ulol at saka walang utak. Alam ninyo, ang pulis, bibigyan mo ng pera. Yan sila. Kasi pag walang trafficking, walang buy and sell, walang trafficking, walang mangyari. We're trying to get rid of the supply. Kaya pumuntayan sila, may pera magkunwari bibili. Nangyari itong mga gagong to hindi hindi binigay yung pera, pinatay yung mga poser, kinuha yung shabo, ipinagbilit, tapos pati yung pera, binulsa. So do not be surprised about this allegation sa uh, you are being paid. So how are you supposed to enter into a trafficking event kung um, walang nagbibili, wala rin nagpabilis, walang trafficking? Eh, di possession lang, billable. Kaya ganon yan. Diyan nagkakandalo ko. Hindi ko alam ilang nangyaring ganon. So, do not be surprised if they are there to buy. Ay sabihin na binigyan sila ng incentive. Mayroon rin incentive. Mayroon rin operational funds. No much I gave them 150 million para na magbili ng mga mayong iba. Yun ang nangyari. Sabi nila binibigyan sila ng 5 mil, yes mil. Putang ina, e bakit ko kayo bigyan ng pera? Trabaho niya, pumatay. Let's check. Bigay ako ng pera. Ulol. Oh, Kaya nga kayo binigyan ng baril. Kaya pagka lumaban, di barilin mo. Daan ako ng Pasig River. Wala ko nakita ng water lily. So, prepare to move out. Doon, makita mo yung kagaguhan mo doon. Kwentro mo doon, Abu Ano, dalawang taon lang sa polis, gusto kotse ka agad. Gusto ng bahay. Ito ang maggago na ulol kayo. Kaya nga nag i na, nandyan sa mga barbar. -bar. Kaya yung mga magaganda dyan, gusto ninyo inyo. Wala kayong pera, ayan. Ewan ko ilang tao na pinatay ninyo na ano, inosente na walang ka muang muang. Pero kung hindi ko kayo palusutin, sa totoo lang. Huwag ninyo akong ng barilan, talagang papatulan ko kayo mga putang ina ninyo. Hintay ninyo ako, six years from now, kikita tayo ulit. Let's check kayo. Sabi ko, hindi ako yung presidente na galing dito ha. Yung mga pitsugin. Na pinipinik lang ng mga mayaman dito sa Manila kung sinong kandidato nila. Ako'y hinalal ng tao. Hindi ba matalo sa pagmahal lang sa polis? Kita mo ang dabaw. Walang abusado. Walang checkpoint. Wala lahat. Buhay ng mga tao doon, May bakit nang bubuhay yung mga polis doon? Simple lang ang buhay nila. Kayo. Pero karami ninyo mga ulol kayo. Putang. Sayang yung susildo-sildo ng gobyerno sa inyo. Alam alam ko kultura ng polis. Two out of five. So, inyo dalawang asawa. Yan ang sakit ninyo. Kasi nga, pagka naka-uniforme, may baril, may badge, kala mo sino na ang mga ulon. Ang ano, nabibika na din yung sarili ninyo. Tumindig kayo dyan. Maghintay ako pag kausapin ko kayo. ba? Huwag kayo umalis dyan. Yan ganong porma niyan. yan. Putang, buhusan ko ganoon. Pag may nakita ako, nag-relax sa spa, yan kita. Tignan.